So what's up mga ka-agri? So ayan po, ang pakain po natin sa ating mga broodcocks po dito sa ating backyard farm ay Integra three thousand plus na may hinalo pong um, Hagibis Special Concentrate at konting crack corn. So ayun po, anong kagandahan po ng papaka-, pagpapakain natin ng Integra three thousand plus sa ating mga broodcocks? So ito po kasi ating Integra three thousand plus ay balance ang nutrition. Meron po itong balancing level ng calcium, protein at vitamin D na nagpapaganda po ng kanilang buto para po sa kanilang paglaki. Siyempre po kapag ang ating broodcock po ay, broodcock po ay malalaki na, siyempre mabigat na rin po sila. So napaka-importante po ng vitamin D para sa kanila para po matibay ang kanilang buto at siyempre sa kanila pong breeding. So napaka-importante po. So ito na po, ibibigay na po natin sa ating, um, broodcock na Rhode Island Red na bamboo line na show type.
Chickens cluck in the morning's light.
So ayan po. So kumakain na po yung ating, uh, Rhode Island Red na bamboo line na show type.
It's a pretty
So ayan po. Nagtatawag siya ng mga hens. So ito po ang ginagawa ko, sinaseparate ko po sila sa hens yung ating mga broodcock bago po sila pakainin kasi iba, iba po yung pakain natin sa ating mga brood hens at sa ating mga broodcock.
chill and joyful day to